Isang batang lalaki, 6 na taong gulang, pumasok sa isang tindahan. Hawak ang isang dolyar at nagtanong, "Paumanhin po, nagbebenta po ba kayo ng Diyos dito?" Ang sumunod na nangyari, maaring muling magpanumbalik ng pananampalataya mo sa sangkatauhan.
Isang araw, may batang lalaki na 6 na taong gulang ang may hawak na isang dolyar na barya sa kanyang kamay at nagtanong sa isang may-ari ng tindahan sa tabi ng kalsada. "Paumanhin po, nagbibenta po ba kayo ng Diyos?" Akala ng tindero na isa itong biro, kaya't sumagot siya ng hindi at pinaalis ang bata sa tindahan. Sa buong araw, pumasok at lumabas ang bata sa napakaraming tindahan, paulit-ulit na nagtatanong kung maaring bilhin ang Diyos. Lumubog ang araw at gabi na nang pumasok siya sa ika-69 na tindahan. Tinanong niya ang may-ari, "Paumanhin po, nagbebenta po ba kayo ng Diyos dito?" Ang may-ari ay isang matandang lalaki, mga 60 taong gulang, na may uban at mabait ang mga mata. Ngumiti siya at nagtanong sa bata, "Sabihin mo nga anak, bakit mo gustong bilhin ng Diyos?" Sa unang pagkakataon, may sumagot sa tanong niya. Napaluha ang bata at buong siglang nagsalita. Ikinuwento niya sa matanda na namatay na ang kanyang mga magulang noong siya'y maliit pa. Ngayon, ang kanyang tito ang nag-aalaga sa kanya. Ang tito niya ay nagtatrabaho sa konstruksyon at kamakailan lang ay nahulog mula sa isang scaffolding. Ngayon, wala itong malay sa ospital. Sinabi raw ng doktor na Diyos na lang ang makapagliligtas sa kanyang tito. Kaya inisip ng bata, kung ganun, siguradong napakahalaga ng Diyos. At sa kanyang inosenteng puso, sinabi niya, "Kung mabibili ko si Diyos at maiinom ito ng tito ko, gagaling na siya." Nang marinig ito ng matanda, nanubig ang kanyang mga mata. Tinanong niya, "Magkano ang pera mo, anak?" "Isang dolyar po," sagot ng bata. Ngumiti ang tindero at sinabing, "Anak, sakto lang. Isang dolyar ang halaga ng Diyos." Kinuha niya ang barya ng bata at kumuha ng isang bote mula sa istante na may label na Halik ng Diyos. Sabi niya, "O siya anak, ibigay mo ito sa tito mo. Kapag ininom niya ang Diyos na ito, gagaling na siya."
Nagliwanag ang mukha ng bata, mahigpit niya niyakap ang bote at agad tumakbo papuntang ospital. Pagdating niya sa silid, masayang sumigaw, "Tito, binili ko na ang Diyos! Gagaling ka na!" Kinabukasan, dumating sa maliit na lungsod ang isang team ng mga pinakamahuhusay na doktor mula sa iba't ibang bahagi ng mundo sakay ng isang espesyal na eroplano. Diretso sila sa ospital kung saan naroroon ang tito ng bata. Sinuri nilang ng mabuti ang kanyang mga pinsala. At hindi nagtagal, gumaling ang tito ng bata. Pagka-discharge niya, halos himatayin siya nang makita ang bill ng ospital. Pero agad siyang pinakalma ng mga staff at sinabing may isang mayamang matandang lalaki na nauna nang nagbayad ng lahat ng gastos. Siya rin daw ang nagpadala ng mga espesyalistang doktor upang gamutin ang kanyang tito. Kalaunan, nalaman ng tito ng bata na ang matandang tindero pala ay isang bilyonaryo na mahilig lang magpahinga sa kanyang maliit na tindahan tuwing libre siya. Dahil sa sobrang pasasalamat, agad silang pumunta ng bata sa tindahan upang personal na magpasalamat. Pero sabi ng tauhan sa tindahan, umalis na raw ang amo at nasa bakasyon. Ibinigay din sa kanila ang isang liham na iniwan ng matanda para sa tito ng bata. Binuksan ito ng lalaki at ito ang laman ng liham. "Binata, hindi mo na kailangan magpasalamat. Ang lahat ng gastos ay binayaran na ng iyong pamangkin. Gusto ko lang sabihin na isa kang mapalad na tao dahil may pamangkin kang ganyan. Para mailigtas ka, dala-dala niya ang isang dolyar at buong araw siyang pumasok sa bawat tindahan na makita niya para lang bumili ng Diyos. Sa awa ng Diyos, siya ang naging daan ng iyong kaligtasan."